Good morning, guys. nakaturong nila kids early in the morning. 6.20 siguro in the morning. Ngayong araw ng lunes, magandang lunes po sa inyong lahat. So, ang pupuntahan ko po ay yung pinagkabkabawan ni mama. Gundaway ka nakaturong dyan, anak ko. Pakita ka na kayo dahil ito nagkabkabawan ni mama ngay Bagbagayo, hindi nga. Ada din nag-comment nga agkabaw kanu ni Mama ta ready karo ruutan mulmulaan na. Tatta day to updaten guys. Update sa pinagkabkabawan ni Mama. Ayan. Ito <coughs> na. So, iba kada indi nga agkabaw ni Mama ga isa da to karo ruut, dagita di ruuton. So, dagito yung nagangon. Oh, ayan. Ano ka ngayon, ha? ano ka ngayon kita man na eh, nagpintasan na ito itong ni mama na nagkabawa na on ko na yun o oh, naparasaan nun nagpakalatkat pa ni dad yung sabong nanay. na di ba diba pakas dyan man nahan nga against the light o oh, diba pintas hanggang doon sa murdong tapos sa dapat yung ah, uh, may isang alinya di ba? So, balitan lang dito nga uh, kuha Oh. Huwag sabong ni. Mm. Ano nga, nagbunga. Oh, Nagadot sabong na ni. Eh. Dapay ganyan ti busol-busol na eh. ni. Nga mhm ba tito? Mm. Ayan. Adot sabong na ganyan O, mm. oh, diba? nagtintas Adot sabong na. oh, ready to ini. O. Oh. Wow. Ayan. Di ba? Hmm. At tagkabaw. O, dandanin tumanen nga. Agbunga da gito burburasan da mama. Tapos, kapan da i lako. At dati laku ya kum lako na. ijay Market di Tabulana. O, dito. Ayan mi. Kumkumpra. Ang dami nga lako. Nga nateng. nga na. Ayan. So, dapat may isang linya dito eh. ayta ta. Sumot lang nga iso. Wala nga mapanjain guys. Yun. Dagi-dagi dyan. Dagi na. Dagi dyan ah. karabasa. tan sa nga nagbalin. Kasi naulit ka nga na imulan. Dibukul. Man-manulang tinagbalin. Ah. Dati karabasa. Kanukura dito nga imulan na ayan, so ato yung mot, guys mangga, tuloy pa rin ang pagbunga ng aming mangga. ayan, oh mm. nagado pa yung abusal, oh mm. nagado, nga, bunga na dada, sirisirok, oh ayan tuloy lang, tatip pa nagbunga na dito yung mangami, guys Han nga yung diyan, uh, sweet katimon ayan, oh Nagadu dadadya uno lulumang dadya ay adut buwan na dito guys. Nagadu pa nga busel ni. Mm. Ayan Tapos ito ay aba ni mama naglangkon dito yung na, nag alak iditi aba na nagbasit pa lang idi. Adu mati ugot ti kamuti mi dito ay eh. pagugutan mi. Eh. Dapat may may sanga punto para dito. Ah. Dito ni oh. Hmm natangka lang lagi tabungan ng daduman bali pagango da siguro tayo mula mala ni mama tas sa oh di ba diba? kompleto dito yung arupayan hindi <laughs> na kundi jay balayon ta baka anak kon